Hi Taurus! Mid-August, mid-month of August twenty twenty-four. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang gabay na mensahe para sa inyo. Anong kailangan marinig ng mga Taurus ngayon? Ngayong mid-August twenty twenty-four, message. Mensaheng gabay po para sa mga taong ito. Anong kailangan nilang marinig? Taurus. Gabay po para sa mga taong ito. Mensaheng gabay po para sa mga Taurus. Ay, may bumagsak na. Ay pa tayo dyan. Okay. Tumatalon isa-isa. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Spread natin. The King of Pentacles reverse. Knight of Wands. The Six of Swords, and the World. The World is a great sign. I-claim na natin ngayon palang, Taurus, na merong success. Ano man po ang inyong patuloy na kinakaharap, especially yung ilang inilalaban sa buhay, pag-ibig, relasyon, trabaho, pera, andito na po. Meron kayong makukumpleto. Or meron kayong kinukumpleto. Um, meron kayo, meron at meron kayong matatapos. At ito ay something na magiging successful. I-claim na natin yan. Okay? Maganda. Pagdating sa usaping pera po, or the world, maaaring yung ilan sa inyo kahit sa simpleng ideya or pagpaplano, ay merong ilang travel plans na pag-angat ngayon. It doesn't matter kung ito ay long or short distance travel, pero ayan. Or ayan, ayan, na-overwhelm ako <laughs> sa ilang baraha. Halimbawa, ang ilan sa inyo ay merong ilang inaayos na papeles, travel documents, or visa, passport, ganyan. Maayos po ito. Kaya naman minsan, may kabagalan dahil ngayon, astrologically, planet Mercury is currently in retrograde. Pero dito sa baraha mo, i-claim natin maganda po. May pagka-smooth yung transaction na ating nakikita. May makukumpleto ka, may matatapos ka, and definitely merong bagong simulain ang parating sa inyo ngayong mid-August. Okay, other messages. King of Pentacles, Knight of Wands, the World. For some of you, tayo po ay general reading. Pero Taurus, maaari, hindi imposible. Claim na natin to ngayon pa lang na merong malaki. Anong malaki? May malaking balita, impormasyon na may kaugnayan sa pera. Okay? May magandang posibilidad po. Yung magandang kita.
Dahil dito, umaangat din po, umaangat din talaga yung init eh. Init sa inyo na merong patunguhan, merong mabayaran, <laughs> merong mabigyan ng something. Itong ilang tao sa inyong paligid, kaya patuloy na nanlalaban. At dito, ayan, napakagandang indikasyon na may paparating talaga. Kasi nga po, kayo naman talaga ay nag- nagsisikap lang. Okay? Especially kung alam mo naman sa iyong sarili, Taurus, na patuloy kang nag-iinit dito sa mga hangarin mo, especially pagdating sa professional or even sa personal reason mo in life. Yan po ay hindi nababalewala. Okay? Other indication dito, messages. Tayo ay general reading po. Again, just only take what resonate. Para sa ilan sa inyo, ito na. Maaaring dito mag-apply lalo si, ano, si Mercury. May ilang tension ako nakikita pagdating sa usaping relasyon. Especially when it comes to your home or family or sa ilang relationship na alam mong hindi nagiging healthy ngayon. Okay, para bang, eto, maybe isang indikasyon, kita mo may nakatalikod dito. Ito yung tatalikuran natin. I mean, kahit ngayon lang, pansamantala, na yung ilang, kung if ever makaramdam kayo ng tensyon, kahit sa simpleng tensyon na ayaw nating mapunta sa conflict, ay talikuran nyo na lang muna. At i-divert nyo ang inyong enerhiya dito sa ating unang nakita kung saan merong paglago, kung saan merong pag-usad sa buhay. Kasi syempre, totoo naman yun, di ba? Divert nyo muna yung ilang um, attention nyo na negative into positive. Dahil maganda po yung possibility when it comes to money and your career. Yun lang. Maybe isang indikasyon dito na iwas kayo sa ilang unhealthy ganap ngayong ano pa, natitirang ilang linggo or araw ng buwan ng August. Okay, ano pa bang ma-add natin? For some of you, may celebration. Gaano man kalaki kaliit ito, pero definitely Knight of Wands, King of Pentacles, meron kayong isa-celebrate. Meron na bang makakagraduate sa mas practical? Kung merong ilang student na nakikinig ngayon, the world. Merong completion, or dito may celebration pagdating sa finances. Ang ganda. Although, syempre, wala namang perfect na relasyon, posesyon, pero meron at merong papasok po na magandang balita. Lalo pa sa usaping pera. Okay? At meron kayong suporta, hindi kayo dito nag-iisa. Kahit pa sa mga panahon or pagkakataon na pakiramdam natin, tayo ay mag-isa. Maybe magandang sign ito for some of you na ano no, maka, maka-apply na parang ang lungkot ngayon. Kita niyo yung weather. Ayan, tayo po ay live na live sa F B. May pagka-gloomy yung feeling.
Na um, maging open kayo, speak up, use your voice mid-August, Taurus. Iba rin eh, kapag meron tayong sasabihan, meron tayong napaglalabasan ng ilang ating agam-agam or damdamin. Maybe isang reminder lang yon na hindi kayo nag-iisa. Merong suporta. Para sa inyo ngayong me- med, ano na naman yan, Moonchild? <laughs> Mekos Mekos, live na live. Para sa inyo, ngayong mid-August, mid-month of August twenty twenty-four, Taurus.